Dito po tayo sa dampa, sa ating alagang pusa. Nakakalungkot po mga FarmVin, gawa ng nawawala po yung isa, nakapatid na rin.
Nawawala po yung isa. Baka po nagpunta dun sa tabi ng ilog.
Sumunod po sa akin siguro ng isang gabi. Ginabi po ako ay. Eh kahapon hapon nandito po tayo, nagpataba po tayo ng talong. Ay isa na po ang sumalubong sa atin. Nakakalungkot po.
Baka po nadampot ng dumaraan. Mabait ay.
Wala naman po dito eh. Oh.
Kung yun na may pinatay ng hayop, di sana nangamoy na yun dyan.
Oo, wala po.
Wala naman.
Mag-isa na lang po ari mga FarmVin.
Yun ay tsak na sumunod talaga doon. Kaya ay may narinig na maingay.
Mm. Mm.
Nagpunta sa tabing ng ilog. Gawa ng isang araw bagay hapon ay may nangangarga pa.
Marami pong ano doon nadaan ay mga naghahakot po. May naglabas ng buo po sa kabila, doon sa katabi natin.
Eh sana nga po ay nasa kanila.
Mm. Kawawa, ang laki pa naman oh.
Di nakakakain ng maayos.
Napalaki na po natin ay dati ang liit nito.
Wala talaga eh. Ito kasi hindi basta napunta doon. Hindi katulad nung isa. Pag may narinig maingay sa lubong agad.
Ayan po. Tuyo ang ating ulam kanina. Hmm.
Hayaan mo, hahanapin natin. Pagtatanong ko.
Kawawa. Nabawi mo oh. Ito ba, oh, nakatayo no.
May laman na yan. Makakatik yun. <laughs>
Makakatikim po. Yan, magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayo lahat? Kami naman po okay dito. At yun nga po, yung ating pusa ay isa na dito sa dampa. Nakakalungkot nga po mga FarmVin, gawa ng iisa na nga po. Ay siguro po ay ano, nadampot po yung ating pusa. Wala naman po ditong ano ay, yung namaho nga po. Di, ibig sabihin ay nadampot po yun. Gawa ng yun po ay nasunod sa ilog, minsan nga aking binabalik din eh. Ay siguro hindi ko po napansin na gabi na po nung isang araw ay ay siguro ay doon na po natulog yun sa gilid po. Minsan po ay ganun po ay, di minsan ako'y ginabi. Sa umaga pagbalik ko po, naando na sa lubong po agad sa may ilog. Ay siguro po ay may nauna po nung umaga ay yun, nadampot.
May nauna sa iyo nung umaga.
At ngayong umaga po ay maharvest po ulit tayo ng talong po. Bali eight harvest po ngayong umaga. Yan dami na po, ito po ay order ng tagabayan ni Ate Isil po. Lahat po ay doon na dadalhin natin. Ay dito sa baba ba?
Naghahanap nga.
Oh.
Ay,
Babahagihan din.
ewan nga kung paano.
Ayun, bahala na po mamaya kung makakarami tayo ay di ating babahagihan din yung mga taga rito sa atin. Gawa ng mga nagtatanong po ay
Nakakahiya naman po dun kasi din sa bayan. Parehas lang naman po na presyo. Kaya lang po nakakahiya po ba at kaibigan po namin yun ay nausap pong maigi.
wala pong ano ay darating na talong.
Ay pag po dumagsa yung pag po naparami yung tanim namin, uy, di at least po may mapapagdalhan kami bukod dito sa ano.
Kahit saan po tayo magdala ay may kukuha po.
May, ma,
Tayo po kahapon ay galing dito. Naglagay po tayo ng pataba, hindi nga po natapos yung dulo pa.
Akala ko ba naulan?
Alin?
<laughs> Hindi pa man din ako nagdala ng saklob.
Kanina po yan ang lakas ng ulan.
Yung pala yung mainit.
Ayan nga po mga FarmVin. At ang plano nga po natin ay sana maglilinis po.
Maganda oh.
Magmamawar ako. Ay yun. Tayo po ay hindi muna makapaglinis ngayon. Gawa ng marami po tayong mga gagawin. Mga okasyon po.
Nakapila.
Naka-schedule yan. Bukas ay Sabado. Yan.
Mm.
Ay tayo po ay magkakatay po sa umaga. Ay sa umaga tayo po ay magkukuha ng ano po, ng buko, magbubuko salad po sa umaga.
Buko.
Pagkatapos po nun ay magkakatay po. Gawa ng linggo ay maghahawak po tayo sa binyag. At yun, yun po ay bisperas din ang pesta po doon sa Bamban, kila inay po. Bali ano nga po, ang schedule po ay nabago. Nung dati ay tuwing pesta po binibinyagan ang mga bata, ay ngayon biglang nagchat po, po nagtawag kagabi. Ano?
Mm.
Yun, nagtawag po kagabi si Nini na nabago po schedule, sa linggo na po ang binyag at ang pesta po ay sa Lunes po ay November twenty-five.
Binyag.
Yun. Kaya yun po muna ang ating schedule. Dito po pagkatapos ng pesta siguro tayo ay ano dito, araw-araw na halos gawa ng magtutubigan tayo, gulay, ganun po. Yan, dito na po tayo. Si Mami po kasama natin, Mi. Yan, magandang umaga. Pero po, yan. Salamat po sa blessing. Oh. Yan, dami pa rin po mga FarmVin. Kaya lang ay nanlalagas yung ating dahon.
Di po namin alam kung anong meron dyan.
Oo.
Sa dahon niyan.
Pero ano po naman, ang dami po. Oh.
Pati bulaklak, anong laglag?
Oo. Ang dami pong bulaklak naman.
Ang dami ng bulaklak.
Yan. Tayo mapitas na. Para ba may ganito pwede na?
Siguro gawa din yan ng kababagyo, no? Kababagyo.
Siguro po epekto po ng panahon natin ito. Pwede na ano.
Hmm. Ayun sa baba. Dini sa kabila.
Para ba?
Are.
Ay ito.
Are.
Ah, laki po mga FarmVin. Oh. Ah, ah. Yan. Kuwari po makakarami tayo. Pag nakadalawa sako, ay ayos po, malaking bagay yun.
Sakit ito. Wari ko ganitong ano.
Ito po. Yan, ganito po. Ay na-spray ko na po ito ng sa ano po, yung fungicide po.
Dahon. Ulitin. Hanggat hindi nauubos.
Gawa ng nagtanong po kami sa D, ganun nga po, spray daw ng fungicide po. Ayun.
Tapos sabi ni ma'am, pag hindi pa rin daw, pruning na.
Ano daw? Ah, pruning.
Mm. At aalagaan mo na yung sisibol.
Ay, yung bagong ano. Dahon, ano.
Mm.
Ganun nga po ang siguro ang, ang gamot dito. Makakapag-pruning po tayo ng maagap. Pawalong harvest naman po ay. Pwede na siguro itong pruning. Pero okay lang po, gawa ng hindi naman po nadadamay ang bunga.
Nabunga pa.
Sa dahon lang po siya. Pero kung nadadamay po ang bunga ng talong, ay mapipilitan po tayo mag-pruning mga kaparmbin. Wala, gawa ng wala na pong pag ano nun eh.
Pero naganda man ang talbos ay oh.
Pagbabawian, ha?
Hmm, naganda naman po yung talbos eh.
Yun. Ari, maganda po naman ang bunga po. Oh, yan po. Oh.
Hmm.
Kaya nga lang, hindi yung dahon po.
Tsatsagain na lang siguro tanggalan ng dahon ano para di na siya kaagaw sa ano.
Mm, sustansya.
Hmm.
Ganun po siguro pagka naedad na ang ano, tanim natin.
Ay, oo.
Ay, dahil pa mi. Oh. Yan, lampas mi. Oh. Ayan. Ay, lagi dito.
Oh.
Ayan po si Mami, mi.
Hello po.
Namumuti na po.
Ako ka na sa ako ko.
Ano? Malungkot ka na? Mag-isa ka na? Ha? Nako, nalulungkot na.
Ako natin. Ipagtatanong natin. Huwag mag-alala.
Pagkatan natin sa mga kalapit diyan. Tatanungin lang po natin kung may nasimot, kung may napulot. Pero hindi po natin babawiin.
Huwag kong ibabalik. Ay, di.
Ayo, kung ibabalik po pwede.
Ah, kasi akala nila itinapon lang.
Baka akala ay tinapon lang sa tabi ay. Pero hindi. Alaga po natin yun ay. Tinatyagaan nga po natin ano. Dalahan araw-araw po.
Iniuwi may bagyo.
Nung kabagyuhan ating iniuwi. Dating ko po din busog na busog ari ay oh. Wari ko po ay nandadaga din.
May ibibigay nga po sana uli sa amin. Ay, hindi pa man nila nagkuha. Ay, pupunuin ko ng pusa din eh.
Hmm, sige.
Uneng! Ah, sulo oh. Kawawa man. Samahan mo, mi.
O, di kay kasama natin.
<laughs> Hindi pagkagabi dito.
Oo, ikaw na.
Are po, mga FarmVin, oh. Bali, tigkalahati po.
Sama mo pa uwi.
Yan. May dalawang plat pa po tayo din sa tabi. Hindi pa po tapos tayo sa unang luwang po. Are po. Amen.
Sasama ka ba sa loob? Ay, teka.
Uy.
Uy. Sasablay.
Uy. Lalaki ng talong. Salamat po sa blessing mga FarmVin. Yan, tayo po nagpasalamat araw-araw po sa blessing. Pagising pa lang po sa umaga, blessing na po sa atin yun. Ah, ah, pare ko po ay ano.
<coughs> Blessing din yung nabahin.
Pare ko po ay dalawang sako ito nga. Mahigit pa ano may.
Paniwala ka. Blessing yung nabahin.
Huwag ka muna dyan.
Ha?
Bakit?
Pag bumahin ka, buhay ka pa.
Oh. Yan, isang sako na po ito. Pandagdag pa po tayo din eh.
Malaki pa yung daddy isang yun. Oh. Yan, yan, yan. Yan, oo, pwede na yan.
Yan. Din po tayo. Yo. Ito ang blessing. Tinatawag na blessing po. Yung bunga po at bulaklak.
Maganda ito side na ito. Ano?
May mga lugar pong ano, maganda. Yung iba naman, ano na po, nakakalbo. Siguro ano, stress ano,
Ikaw ba naman yung hindi ma-stress. Ilang bagyo na dumaan.
bagyuin. Oo nga eh, pagkakadami po.
<laughs>
Nagtagi-tagilid po ang ano nito.
Garoy.
Hindi na po namin ginalaw nung pagkabagyo ng ano po, ng Pepito.
Isi.
Di tumagilid po. Nung una, nung Christine po, tumagilid. Di tinali po natin, medyo natuwid. Tapos mga ilang araw po ay maraming dumating ng bagyo. Tumagilid na naman, hindi na po namin gumalaw. Ah, ano yun?
Hindi na po namin gumalaw.
<laughs> Hindi na po natin ginalaw yung mga puno, gawa ng ay di, parang another bagyo uli yun at ginagalaw po eh.
Hindi na po na.
Parang tatag- tatuwid naman. Ayun, hindi na po natin, ano, gawa ng ano po, ano po, naepektuhan din. Nakatapos na po tayo mga FarmVin sa ating isang luang po. Ito po ating naputi. Sa sako mahigit po. Yan. Ay dito sa pangalawa, marami din. Pupunuan ko lang po ari. At ako po ay mauwi muna ng madali. Ihatid ko na po ari. Kukuha pa ako sa sako po ay. Mahirap po kapag kain sa ang sako pag namumuti. Dapat palit tatlo. Oh, ito mi. Ito ang iyong gamitin para dito lang ang isa po.
Mm.
Ayan.
Mm.
Puro na po ko. Ano mo nang dito ka na? Salamat po.
Oh, huwag ka na susunod.
Diyan ka lang.
Naandito ako.
Tawagan mo no.
Na ito. Hindi manalis.
Dito na po ulit tayo mga FarmVin. At tayo po ay nakapadalawang sako po. Ayun po oh, sa dulo. Puno na po uli yun. Yung pinuputi po natin ngayon ay patatlong sako po. Ito po ay may dalawang linya pa po tayo na mabunga sa ating talungan. Tapos yung pangatlong luwang po natin ay wala pa rin puti. Siguro po makakatatlong sako po tayo. Mas dumadami po yung ating harvest po ngayon. Walong harvest po. Pawalong harvest. Ayan po. Dulas na. Hmm. Haba po, oh, pantorta. Yung ano, laging ano eh, lungkot. Solo flight ay. Yan po. Ah, ayan, dahil blessing po. Salamat po. Hmm. Mami. May labit. May hawak.
May kilik.
Mapupuno po pala ito.
Wala na rin.
Wala na. Pero maraming pasunod po. Sige. Hmm. Dadaga ka. Ay, pinupunit mo naman ang... Yan po, oh, pinupunit. Yung dadaga. Ayan po, kalahati na po uli.
Ang dami po.
Ang dami may, oh, yun oh. Sa loob.
Nakuha ko na yung isa kanina.
Meron pa dyan.
Maliit.
Ayan po yung ating ano, sitawan po. May mga dahon na po. Kaya laang po ay may mga hulipan. Makakabili po tayo mamaya. Gawa ng ito po ating di-deliver. Kahit one fourth kilo. Ating hulipan po. Sayang naman po yung mga bakante dyan. Yung pahabol po natin oh. Gumanda rin may oh. Oh, yung pahabol oh. Yung hulip. Wala na.
Doon pa sa kabila tayo. Okay na po mga FarmVin. Nakatapos na po tayo sa ating pamumuti. Bali, tatlong sako po yung ating nakakuha ngayon. Nung nakaraan po, idadalawang sako. Ay, ngayon po, ibanta tayo ng isang sako po. Ito po. Bali, babalik pa po ako mamaya. Padalawang hakot po natin. Mio. Sarap po.
May cutter tayo dun sa ano.
Saan ba?
Doon.
Ah, mamumuti ka pa ba?
Ay, dito mangunguha ko ng ano.
Ano, mga gulay pang iba?
Mm.
Ay, mga talbos po. Mamumuti pa si mami. Ay, masili ba? Hindi na. Parang may gagamitin pa sa pesta yung sili.
Mabawas lang. Nausap si Lola Linda kahit isang kilo daw.
Ano, usap? Ah, punong-puno. Ah, dami. Ah, salamat po.
May, kunin ko na na daddy yung mga ano, upo.
Ah, may upo ba dyan?
Oo, meron dyan isa malaki.
Ay, po, may upo na.
Parang dalawa ata meron pa dun sa dulo.
Nung isang araw, nakapitas na po yan si mami ay. Ng upo.
Nari po, may isa din eh.
Ayun po, yun ah. Balikan mo na lang, may.
Mm. Kukuha lang ako ng ano, cutter.
Cutter, oo.
Tsaka lalagyan.
Kahapon, namuti po si mami ng sitaw din. May bumili din. Ah, mga buhay naman pala. Oh.
Mm.
Yung iba huli pa na, no.
Are sa, are sa diyang wala. Kulang.
Ay, wala yung kulang. Eh, kakunti na yun.
Bibili pa lang one fourth mama ay maidagdag.
Bibili. Ay, may dalawa pa, oh.
Nasaan?
Pasuyo yan, ang dami.
Oo. Ito.
Ayun po yung isa, oh, yun, oh. Bawasan ko pala doon.
Bakit?
Parang kulang ng kunti yun.
Ha?
Kulang.
Oo.
Ha?
Alin?
Ha?
Kulang yun.
Oo.
Mapapuno naman niya maigi.
Puno ko dito. Aray, punong-puno maigi. Para po yung pangalawa, oh. Ah, puno na rin. Oh. Puno na rin po. Yan. Isa yung nasa bahay eh. Yan, ayos na. Para may mahawakan man laang po. Ah, ayos na ito.
Marami mang malalaki ano.
Daming ano, loob.
Mahahaba.
Mm-mm.
Lapid at.